Si Matsing at ang Prinsesa ng mga Pagong. Simulan po natin ang ating kwento. Si Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matsing, tuso at palabiro. Kita niya ito sa may kakakahuyan. Ginawa ni Matsing si Pagong. Oh no! Natakot, natakot. Ah! Bitawan mo ako! Kaibigan Matsing! Anong gagawin mo sa akin? Todo lakas na inihagis ni Matsing si Pagong. Nakakainit naman dito sa tubig. Namumutla na na ako ng gusto. Papakamalan ako nitong albino. Kailangan ko ng sariwang hangin. Baho na kasi ng amoy ng ilog na ito. Madumi na! Paano ang salahuyan ng mga tao? Ugaling baboy! Lahat ng kanilang basura dito itinatapon. Aba! Kailangan ko ingatan ang aking kalusugan. Eh, kung hindi, hindi ako matitira ng isang daan taon. Umahon na kaya ako? Punta na ako sa tabing ilog. Ang tagal ko na kasi hindi nakasahid ang aking mga paa sa lupa. Kaya lang, baka makita ko ni Matsing! Lagot ang lahi ni Pagong! Mukhang wala ngayon si Matsing ah. Wala kahit anino niya. Hmm. Yes! Makakaahon na ako! Makakahinga na ako ng sariwang hangin! Ay. Ako sa ilalim ng punong siling ito. <gasps> Wow! Ang dami mga mapupulang bunga! At ang ganda ng buong paligid! At ang dami mga halaman na bumulaklak!
Ang sarap ng sariwang hangin! Ang sarap ng sakit ng araw na tumatama sa aking mga balat. Hindi na ako magmumukha nitong albino. Ang sarap ng sariwang hangin! Ang sarap matulog! Lang mararamdaman niya, hindi siya nag-iisa. Makita si Matsing na nakatayo at nanlilisik ang mga mata. Ah! At doon nagtatapos ang ating storya.